Alam mo ba kung bakit si Melissa ang pinakamabisa na marksman hero na pang-counter sa assassin meta? Kung kaya't hindi na ito nakapagtataka kung bakit sunod-sunod natin ito nakita ma-pick at talaga namang nag-dominate sa MPL. Ito ay dahil sa advantage nito laban sa mga melee heroes gamit ang kanyang mga skills. At upang hindi ka malito, ipapaliwanag ko muna sa'yo kung paano gumagana ang kanyang mga skills. Ready ka na ba? Ang passive nito ay ang damage na kanyang mae-deal sa mga minions, creeps at summoned units ay aabot sa 125%. Ang first skill nito ay magdadash ito patungo sa iyong target direction at mag-i-increase ang kanyang attack speed sa loob ng 3 seconds. Para sa second skill ni Melissa, maghahagis ito ng models na maglilink sa mga kalaban. Magbibigay ito ng damage at slow effect sa mga nakapitan ng sinulid sa loob ng 6 seconds, at kapag nag-basic attack ka sa mga kalaban na nakalink dito, iko-command nito si Giggles na atakihin si Model at magta-transfer ito ng certain percentage of damage sa mga kinakapitan nito. Oras na ilapag mo ang iyong second skill, maaari mo gamitin ang iyong first skill para i-trend ito upang hindi basta-basta mawala ang sinulid sa mga kalaban. Ang kanyang ultimate naman ay iko-command nito si Cuddles upang mag-release ng Field of Protection, kung saan hindi ka maaari lapitan ng mga melee heroes. Maaari mo rin ito gamitin upang i-push ang mga kalaban mo sa mga walls. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 Adaptive Penetration, plus 10 Adaptive Attack at plus 3 Movement Speed. Thrill para sa dagdag na 16 Adaptive Attack. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong HP below 50% ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by 15. At Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng 30% increase na movement speed sa loob ng 1.5 seconds at mare-restore ang iyong 75 up to 180 HP. Maaari rin na Weakness Finder kung saan ang basic attack mo ay magbibigay ng 50% slow effect at mababawasan ang kanilang attack speed by 30%. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.